Good day ulit mga bro, another tips mga tips brother. Buksan natin palagi itong loob na to. Dahil dito natin makikita yung minsan nagkakaroon ng oil stain yung tinatahi natin dahil minsan yun, oh, nagkakaroon siya ng langis. Yan. Nagkakaroon siya ng langis dito, yan, kita nyo. Linisin po natin yan, yan, yung ito, itong mga paligid na to, yan. Yan, kasi kaya po nagkakaroon ng langis yan dahil ito yung mga mulmul yan, oh. Tinatanggal po natin yan dapat. Kasi pag hindi rin tinanggal yan, pag natakbo yan, magkakaroon na po ng langis po yung tinatahi natin dahil aakyat sa taas yan. Kaya, yan, tanggalin ng karayom dito, pati rin po dito sa ganito, oh. Yan, sa pagitan nito. Kasi hipan-hipan lang po ninyo, pwede na po yan. O kaya, yung, kung may basahan kayo, para makaiwas tayo sa oil stain. Then, itong paligid na to, paikutin nyo sa kuto mo, nakita nyo may langis pa, di ba? Yan. Yan. Di ba? May dumi pa. Yan po yung mga simple tips natin para makaiwas tayo sa oil stain. Inaalis po yung takip nito para malinis natin. Yan po. Good day po ulit. More tips kay Tips Brother. Good day po ulit.